Yo, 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 what's up? Magandang magandang araw po sa atin lahat. At tayo po ibabiyahe na naman po tayo. Ayan po, at uh, extra muna tayo ng three two three one. Ayan po, at uh, kasama ko ang aking driver na naman, si Kuyang De La Cruz. At uh, gagawin po tayo ng ano, uh, Dagupan Terminal para pumila. Tara, at samahan nyo kami hanggang Dagupan Terminal. Yan po, at uh, nasa harapan namin si Solid North one six zero seven. Ayan o. Aking driver. Ayan. Kuyang De La Cruz. Ayun o. Extra muna tayo. Ang biyahe po natin ay biyaheng Cubao, papuntang South. At papuntang Norte naman po ay biyaheng Dagupan po tayo. Via T P L E X po tayo. Ayan. Ngayon po ay uh, Cubao, via T P L E X and Marquee Mall. Magandang magandang araw po sa atin lahat. Ayan o. At uh, may T V rin po tayo. T V. C R ay hindi, wala po tayong C R. Hindi po tayo deluxe. Ayan. Yan, sa mga nagtatanong po kung nasaan si three three nine one ay uh, nasa shop pa. Ginagawa pa yung ating unit. Ayun. Pure Gold, Mayumbo. Ayan, Pure Gold, Mayumbo na tayo. Paso. Diba? See! Sa mga nanonood ng aking mga video, maraming maraming salamat po. At uh, ingat-ingat po tayo palagi. At maraming maraming salamat po sa mga walang sawang suporta nyo sa aking mga video, sa aking mga upload. Ayan. Thank you so much po. Ayun, oh, nasa kabila yung Victory. Victory Liner. Mga biyahe po nila dyan, uh, na nakapila po dyan, biyaheng Baguio. Ganyan. Mga biyaheng Baguio po. At aka, excuse me, at ka, kahit walang ulan po ay uh, ba pa rin ba? No? Ba, ba? Dito sa Dagupan.
Ayan, sa kabila ay biyaheng Roxas. Mga Victory Liner, ayan, biyaheng Roxas. Cagayan, ayan. Roxas, Cagayan. Yung terminal po natin sa Perez. Perez sa may Dagupan. Perez, Dagupan. Ayan, doon, doon po tayo kakaliwa. Ayan. Dito po tayo papasok. Ayan, yung Solid North po ay may biyahe po silang ano, uh, biyaheng P I T X. Sa mga nagtatanong po sa amin po ay uh, sa Solid North po may biyahe silang P I T X. Biyaheng P I T X. Ito po, one six seven nine, P I T X Pasay, Dau, Buendia. Ayan. Wait lamang po at uh, magpapatas muna tayo. Ayan po at uh, pipila na po kami. Ayan at uh, pipila na po tayo. Ayan. Ingat-ingat po tayo. Maraming maraming salamat. Ayan. Like and share na rin po. Thank you so much. God bless po.